Sa pagkakataon ngang ito ay masayang-masaya ang ina ni Bea Alonzo. Dahil sa wakas nga raw ay nagbunga na ang pagmamahalan nila ni Vincent Co at magkakaapo na raw siya sa unang pagkakataon. Sa ngayon nga daw ay mas tinutuunan ng pansin nila si Bea dahil maselan nga raw umano ang pagbubuntis nito kaya ganoon na lang nila ito alagaan. Naging emosyonal naman si Bea sa kanyang interview dahil sa matagal na nga raw niya itong pinapangarap. Sa kabila ng mga naging pagsubok nito sa kanyang relasyon ay nabiyayaan pa ito ng supling na labis niyang ikinagalak at pinagpasalamat. Subalit sa pagkakataon ngang ito madami naman netizen at fan ng mga ito na nagpaabot ng pagbati sa dalawa. Ayon pa sa mga ito ay sobrang swerte nga raw ni Bea para kay Vincent, dahil alam daw ng lahat na si Vincent ay isang loyal at mapagmahal na tao at na kay Vincent na raw ang lahat ng katangian na hinahanap nito.